Ito lang, hindi lang pwede i-back mo.
Hindi naglat lahat, wala pa.
We are going to Manaoag Church.
That's the church. There you go. The old
There you go. We are here. Nandito po kami ngayon sa Manaoag Church.
Ay, katira. Te, pangalaw, 10 lang, te.
And do not even raise his eyes to heaven, but beat his breast and pray, "O God, be merciful to me, a sinner." I tell you, the latter went home justifying, not the former. For whoever exalts himself will be humbled, and the one who humbles himself will be exalted. The Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated.
Magandang umaga po muli sa ating lahat. Napakalinaw po ng gospel, no? Mahalaga sa buhay natin ang pagdarasal.
Nay, bracelet na 10 pesos lang, ma'am.
Natin, sa mismo natin, no, sa ating simbahan, kung bakit tayo nagdarasal. Unang-una, A, adoration. Meron tayong sinasambang Diyos. C, confession. Humingi tayo ng awa kung tayo nagkamali o nagkasala. T, thanksgiving, no? Papasalamat sa mga biyayang ating tinatanggap sa araw-araw. At yung last, kalimitan nalasa sa atin, supplication. Marami pa tayong hinihingi sa Kanya. Yun po, as far as I'm concerned, yun naalala ko sa catechism namin, no? Yung apat na yun ang bumabalot sa kahalagahan kung bakit tayo nagdarasal. Ngunit tanungin natin ang ating sarili. Ito ba yun? Nasagot ba? Lalo na yung last, no? Yung mga petitions natin, hinihingi natin, nasagot ba? Okay naman.
Sana all. Pero remember, sabi ni Jesus, even before you ask the Father, the Father knows already what you are asking. Ang problema ay tayo. Hindi pa nga tayo humihiling, kung minsan nagdududa na tayo na para bang hindi ibibigay sa atin.
Ang daming tao dito sa Manaoag.
Yun ang maling-mali.
Linggo kasi ngayon.
No? Kaya kung minsan may mga tao, paubaya na lang sa Diyos. Wala ka namang gagawin. Wala ka bang preparation dapat sa paghandaan sa sarili mo na lahat na iasa mo sa Diyos, sa mga nangkita dapat natin hinihiling. Always remember, nasa Panginoon ang gawa, nasa Diyos ang awa. Kung gusto natin kaawaan, dapat na awa tayo ng Diyos, talagang maawawa yung kalagayan natin. Sapagkat, of course, siguro, panahon lang yan. Malamang ngayon mga panahon ngayon, ay medyo lahat no? Gusto natin madali na. No? Gusto natin kapag nagdasal tayo, dapat sagutin agad, no? Kaya makita ko agad, nasaan ba yun? Hindi po. Kung gano'n ang ugali natin, ng panahon, pagbubo. Kaya yung
Ito yung mga rosary, different kind of rosary. Dito po ito sa Manaoag Church. Scented oil.
Inside at Manaoag Church. Pwede tayong bumili, then ipapabless. Na-bless na ba ito? Hindi pa. Ipapabless pa na. Mga bracelet. Pwede tayong bumili dito, then ipapabless natin sa Father after ng misa. Dito lang yan sa Manaoag Church. The 18th century of all church. Ito yung pinakalumang church dito sa Luzon. Yan, mga Santo Niño, 2026. Mga Norway. Yan, itinutour ko po kayo dito sa loob ng Manaoag Church. Ano daw, wala, hindi pa to na-bless. Bibili kayo kung gusto niyo, tapos ipapabless after ng misa. Mayroon naman doon eh. Ano yan, Mama Mary.
Sa labas tayo, di ba? Oh, tingnan natin.
Mayroon pa ba doon?
Sa labasan natin doon. Sa bungad.
Sim lang yata eh. Ay, sorry po. Sorry.
Kuha kayo ng isa ng remembrance item. Isa-isa.
Na.
Pag may, ano, parang remembrance isang bracelet or ano.
Ay, thank you. So, ano, hindi ba may na-discount?
Yan, magbibigay si Madam ng remembrance, Madam
Palagay mo sa akin exercise. Dito yung mga bracelet dito. Oh,
Ay, yung
Leonora.
saka, dito kayo.
bracelet na lang. Sisi. Bracelet na lang tayo.
Dito kayo.
Oo, ipapabless niya mamaya.
Pang remembrance. Oh, pa-bless. Pipili
Pili kayo kung anong gusto niyo.
Ano tayo kayo?
Sige na, pili na kayo. Sige na, pili na. Pag sinabing kuha, kuha.
Ha?
Bracelet ba yan?
Hindi, pang rosary na ano.
Ah.
Rosary ba to?
Oo.
Rosary. Hindi mo, ito dito sa bracelet lang.
Rosary bracelet nga. Ito yung mga bracelet oh, dito oh.
Ito na yan na pang
Dito oh. Rosary yan. Dito ang bracelet.
Ella.
Ito yung mga bracelet.
Ano ba ang bracelet? Oh, ano kayo maganda? Parang maganda yung green. Eh.
Favorite green. Ay, nag-green na nga yan.
Oh, di.
Ah.
Hindi sa paon naman yun eh. Pang ano ba? Ano ba maganda? Ito?
Ayan, wala yung red.
Bakit naman sobrang liit?
May sketch naman yun.
Ha?
Nauunat naman yan eh. Pwede niya ipasukat.
Yeah.
Remembrance.
Ilang taon?
Sige na.
Magkano?
66. Huwag niyo tingnan yung price.
66. Mas mahal pa yung doon. Patingin nito.
Kung ano nga ang gusto ninyo eh.
Magkano yung ganun?
Huwag mo nang tanongin, Sisi. Basta kung anong gusto mo.
59. Ella!
Kasi garterized yan.
Ella! Ano mo?
Ganda.
Ha?
Yan, namimili na po sila ng remembrance tapos ipapabless sa father after ng misa.
Ayan, bagay sa'yo.
Hmm?
Akin noon ito.
Hindi ba daw natutuklap?
Hindi ba natutuklap to?
Saan dyan, sisi?
Yan sa akin noon.
Ito, ito, ito.
Yan na lang sisi.
Ito, oh, ito. Yan.
Yan.
Yung parang
Oo, Jade. Sukat mo.
ganda rin.
Sino ano sa'yo?
Ayun na.
Ganito na rin?
Ganyan na lang. Hindi, ito.
Ikaw?
Ah, nahihiya siya eh.
Ay, ito sa kanya.
Ay, ganito daw.
Sige na, uy.
Ganito na lang daw.
Hindi, mamili ka sa'yo.
Sige na, kuha ka na.
Pare-pareho na lang tayo.
Huwag ka na mahiya. Kapag hindi, kuha ka na.
Mamili kay mama. Sige na. Ano sa'yo?
Pili. Mura lang, 60 lang. Pili ka na na.
Hindi, pag sinabi kasi niya magpili kayo, siya ang bahala niyan.
Baka mamaya sisihin mo ako pag hindi ka nakakuha.
Uy,
Sige na.
Sige, pili ka na. Pili ka na.
So, ganito na lang sa inyo?
Hmm.
Ganito rin sa'yo?
Hmm. Kahit.
Kay Sis Yoli, sa anak mo.
Eh, naku, pili ka na, nak. Hindi, gusto niya iba eh. Sige, pili ka na. <laughs>
You have told us, O Lord, what is good and what you ask of us, to act justly, to love mercy, and to walk humbly with you. We have failed, but we will not lose hope. For you, Lord, have not created us for corruption, but for goodness. You have redeemed us and clothed us with a new humanity in Christ.
Come, Holy Spirit, renew the face of the earth, renew the heart.
Please.
Let us pray, brothers and sisters, that the sacrifice of yours may be acceptable to God our Almighty Father.
May the Lord accept the sacrifice.
Tapos na kami. Tapos na yung simba. Yun na. Ay, sorry.
Lady of Manaoag. Nandito na kami sa the Lady of Manaoag. Dito na kami sa labas. Tapos na po ang misa dito sa Manaoag Church. Pauwi na po kami. Maghahanap lang na kami ng makakainan. Manaoag. Mag 100 years po si Mary Manaoag ngayong April 22, 2006. This is one of the oldest church in the history of the Philippines. Yan, nandito na po kami sa labas. Tapos na kami mag-attend ng misa. Maghahanap na kami ng makakainan namin. 100 canonical coronation anniversary Nuestra Señora del Rosario Manaoag. April 2022, 26 Wednesday, 9 a.m. Enthronement, solemn requiem. So ayan, nagsisindi ng kandila. Ayun yung si Leonora Baltazar yung nakapula, Mix Vlogs. Si Cherry Paler, Mix Vlog yung naka-red pants. At si Fidis Ann Molina naman yung naka-blue. Ayan, nandito. I don't know. Akala ko ba lumabas na dito?
Hinahanap lang namin yung kasama namin kung saan na sila para uuwi na. Once again, this is G Ponong Mix Vlogs. At nandito tayo ngayon sa Manaoag Church, Pangasinan. At maghahanap na po tayo ng makakainan.